Laki. Sobrang laki na ito. Parang buntis, no? Oo, ang puti. May itim din, oh. Sobrang laki. Ayun, ang malaki. Yung puti. Sobra. Oh. Over na ang laki nito. Sobrang laki, oh. Makakuha lang tayo ng ang lalaki ng mga isda, guys. Koi. Laki, oh. Ito, laki, ang ganda. Oo, oh, ayan, oh. Ayan, oh. Grabe. Oo, oh, ang laki. Sobrang laki na ito. Parang buntis, no? Oo, ang puti. May itim din, oh. Sobrang laki. Ayun, ang malaki. Yung puti. Sobra. Oh. Over na ang laki nito. Sobrang laki, oh. Makakuha lang tayo ng medyo... Oh, laki. Dito siya, guys. Oh. Ayan. Sobrang laki. Ganyan lang kalaki yung kuwan nila, oh. Grabe din linis nito, oh. Grabe laki. Ang gaganda nila. Hmm? Ang puti. Oh, ang laki ng isa, oh. Nagtaka kasi ako doon. Bakit parang may tubig? Eh, pag mga ganyan kasi, pinapa-report agad sa maintenance, mechanical. Yung pala, dito galing sa inyo. Sabi ko parang dito galing. Ang laki. Oh, buti naman lumapit ka. Ang laki mo. Ang laki mo. Grabe guys, sobrang laki. Hindi to, hindi to ay paglalaro-laro lang ng isda. Ito ay talagang sinadya, talagang binili.
Grabe, kailangan talaga may tao itong nagmumonitor, no? Oh, linilinis pa nila yan, ha? Oh. Tingnan nyo guys, sobra. Tsaka yan sila. twenty piraso daw ito. Kaso isa na yung namatay. Tumalon eh. Dapat pala may harang to, no? Kung tumalon, hindi sila makalabas. Sayang naman. Tingnan nyo. Oh. Dito ba? Ito ba dito? Ito, lagyan harang ganun. Para hindi makalabas. Ang dami na nilang tae. Yung mga ipot nila. Sobrang laki. Ito guys, yung area na to guys, oh. Golf course. Ayan, oh. Golf course yan guys, oh. May cart pa dyan. Maglaro. Ayun, ang Safari Zoo sa baba. Ang ganda ng area na to. Paglinis pa lang, dami ng tubig ang ma, ano, magagamit. Laki ng puti, oh. Laki niya. Sobra. Laki. Oh, lalaki. Hektik. Pwede na. Buhay na buhay na to. Anong kinakain nito? Malalaking ano na. Ayun na. Oh, laki. Ang sarap pirito ito. Oo, oh, nakakain to eh. Mahal na mahal, mahal na mahal to sa, sa Japan. Hmm. Sobrang mahal ang taba nito. Laki, sobra. Sobrang laki talaga guys. Hindi mo talaga kalain na sobrang laki. Oh. Oh. Hanggang, oh, laki ng ulo nito. Sobra. Ang laki nila.
Kailan ka nagpakain kanina? Ilang araw lang yung isang sakong pagkain yan?
Mga isang linggo, isang sako.
Ha?
Isang linggo, isang sako.
Isang linggo? Ayan yung pagkain nila guys. Grabe. Parang feeds, pagkain ng baboy na. Oh, ang laki oh. Ang laki. Ang puti talagang pinakamalaki. Hanggang eight minutes lang para sa aking YouTube. Sobrang laki. Grabe, ngayon ko lang nakita itong personal. Nung gabi nag-roving ako dito, hindi ko masyado ito linapitan eh. Kasi parang may tao, sabi ko. Parang may nagpaparamdam. <laughs> Laki ng puti, oh. Hindi ako nagkakamali, buntis yan.